Yan pala yung time guys na naligo kami ng dagat nung Sunday. Kasi celebration ng mga anak, kanya-kanya ng anak. Nanalo doon sa Sikaran Night Chapter. Maaga pa yan guys, nasa mga 6 pa lang yan onwards. Bali, dalawang pamilya pa lang kami na una. Kasi yung iba, hindi pa medyo ano pa. Yan yung mga time na pagdating ng mga bata, ano kaagad, langoy agad. Nakakatuwa yung mga bata kasi pagdating pa lang, di bale na wala pang kain kasi maaga pa yan. Then, susunod na agad kasi nagpunta na lang sila kasi wala namang nagbabantay na medyo may edad-edad. Tapos, nagpa-video na rin ako sa anak ko diyang babae kasi mainit, medyo mainit na rin. Kahit maaga pa mainit na. Salom na rin ako. Yan yung anak ng isa sa mga nanalo. <laughs> Maliliit pero ang kasama namin yung, yan, yung anak ko, yung naka-blue na stripe. Ito namang isa yung anak ng kapatid ni Mrs. Tuwa yung mga bata. Tayo din na magulang, natutuwa din tayo na makita silang natutuwa. Kasi celebration yan nila na nanalo sila nung ano, nakaraang linggo doon sa Rizal, sa may Montalban, Rizal, ang laban. Bali, Grand Champion sila. Kaya napag-isipan ng mga bawat nanay, tatay, mga magulang na i-celebrate sa dagat. Kasi dyan, entrance lang naman yung bayaran mo eh. So, ay, yung cottage pala may bayad din. Tag 700. Ay, naliligo na rin ako niyan. Kasi nainitan na rin ako. Pinabidyo ko nga sa anak ko. Sa loob na rin tayo. Yung anak kong babae. Pangalawa kong anak.